Hi guys! For today's video, gusto ko lang i-share sa inyo yung kasiyahan na aking nadarama kasi nga finally meron tayong action camera na kung saan magagamit natin to sa mga future vlogs natin, sa future uh, travel vlog natin. Actually, pinapangarap talaga ng nanay ko na makapag-travel kami sa Thailand. So yun yung parang first destination, yung dream uh, destination namin ni Mudra Bells. Para sa akin, minamanifest ko na talaga yon. Pangarap namin makapunta doon kahit simple. Hindi naman ganun kalakihan siguro yung magagastos namin din. Siguro makakapunta na kami doon ni Mudra Bells. Konting kembot-kembot na lang eh, makakapag-travel na kami. Ito nga pala, papakita ko din sa inyo. Medyo mahal yung presyo niya, nasa around one thousand three hundred or two hundred plus pesos. And then, etong extra battery, kailangan, kailangan talaga yan. It's, it costs one thousand three hundred something. Medyo mahal din talaga. Kailangan na kailangan talaga pag magta-travel tayo, marami dapat tayo mga extra batteries. So ito naman camera natin or action camera, second hand lang to. Pero ang kagandahan naman dito sa D J I na to ay almost new pa rin naman siya. Parang bihira or saglit na lang siya ginamit. Kaya naman sabi ko, okay, bibili ko na to. Hindi na rin ako magiging lugi sa naging presyo nito. Sa mga magtatanong ko magkano, eight thousand five hundred pesos po ang bili ko dito. Plus yung mga accessories, so mga around mga eleven thousand na yung nagagastos natin or twelve thousand pesos. Mga roughly ganon. But anyways, okay lang yan. Sabi ko, kahit pa paano, meron tayong na-invest para sa ating vlogging, sa ating, of course, kailangan naman natin yung mga ganito dahil nga tayo ay mga aspirant influencer o diba? So eto, meron na tayong Rode mic. Actually guys, ang mahal ng bili ko dito, nasa twenty thousand. Ayan, dalawa siya. Hindi ko naman masyado nagagamit, actually. Meron din ako ditong GoPro seven. Bihira ko lang din talaga siya nagamit. But hopefully, uh, magamit ko na to kapag kami ay nag-travel na sa Thailand. Ang kagandahan nito, nakabili ako dito, bali lima na yung baterya nito, lima or apat. So, magagamit din namin ito. Pipilitin ko talaga na maging active na dito sa ating YouTube channel. Actually guys, ang pinapokusan ko kasi ngayon is yung Facebook page ko. Dito kasi sa YouTube, parang napakaless na ng views. Bihira na tayo maka one thousand views dito. But anyways, okay lang yan. Sabi ko, i-workout natin na maging active ulit itong ating YouTube.
<coughs> And kapag naging okay na, then, oh, diba? Ganun lang yon. Ganun lang ang buhay. Pa-weather-weather lang. Huy! Ilang araw na nga pala tayong inuubo at sinisipon. So, plano kong gumawa ng tanglad tea and I'm gonna show you kung saan ako kukuha ng tanglad. Magagawa tayo ng tea at ipapakita ko sa inyo kung paano siya ginagawa.
So eto na nga guys, dito nga pala nakatanim yung aming mga tanglad. Ito nga palang areang to ay plano ko maging extension ng ating munting hardin. Kapag hindi na tayo busy, sisimulan na natin itong ating project at aayusin na natin po ito. Plano ko po sa areang to, dito ko po ilalagay yung mga gulay na nire-request po ng mga viewers and followers.
To.
Kasi sa part na to ay maganda yung sikat ng araw at talaga naman sabi ko, feeling ko ay mabubuhay dito yung mga halaman or gulay na itatanim ko.
Ko.
Kaya naman guys, abangan nyo yung ating bagong project dito.
So ito na guys, napakulo na natin yung ating tanglad for few minutes. So eto, kung mapapansin nyo, yung kulay ng tubig, medyo nagkulay-kulay parang green or yellow ba to? Kumuha na lang ako ng glass na transparent para mas makita nyo yung kulay nito. Actually, hindi ko pa siya napapakuluan ng kulong-kulo. Hindi pa totally extracted itong ating tanglad. Ayan, pero nakikita nyo naman kahit papano, medyo may kulay, kulay dilaw siya. Hindi siya puti. Ah, diba? So, bali mga ganitong karami nilalagay kong sugar. So, depende na lang sa inyo kung anong gusto, kung ganong kadami, kung mas marami pa dito or kung mas konti, nasa sa inyo na po yun. Ako kasi ayoko ng masyadong matamis. Ako kasi guys, ayoko ng super tamis na, na tanglad tea. Yung saktong tamis lang. Yung malalasa mo yung konting tamis, pero hindi siya matamis. Parang ganun. Actually, may pagkahawig siya ng parang lemon, lemonade, mga ganun lasa niya. Masasabi ko talagang masarap. Ito, mas gusto ko to compared dun sa ginger tea. Masarap, as in. Para ka lang umiinom ng parang lemonade or parang lime juice. Ganun yung lasa niya. Wala siyang bitter taste. As in, mild lang yung lasa niya. At talagang magugustuhan nyo. Yung aroma niya, hindi siya super strong. Pero, sarap. Ay, parang gumagaan yung pakiramdam ko ngayon.
So, libre lang, di ba? Actually, yung mga nakatanim doon, binili lang namin sa labas, parang bumili kami ng ten pesos na tanglad. Tapos na ginamit namin yung tanglad na yon. So, yung pinakababa nun, merong parang ugat-ugat. So, yun yung tinanim namin. At ngayon, tumubo naman na. O, diba? May libre na tayong tanglad tea. Yun lang po. Hmm.